Come reveal tayo today. Ayan mga langga, daig pa natin yung nag-office. Aside pa dyan, may iniiwan talaga ako dito everyday na two thousand pesos. And then mayroon pa oh, kasi may pahabol na bumili. Ayan. So, thank you Lord sa lahat ng mga ito. Kung hindi dahil sa iyo, hindi namin ito, hindi ko ito magagawa. Salamat din sa strength na iyong binibigay and sa aming safety sa araw-araw na lahat. Hello guys! Magandang gabi! Mayad nga gabi, maayong, maayong gabi sa inyong tanan. Kung saan man kayo naroon guys, sana nasa mabuting kalagayan tayong lahat. So, kamusta yung ating mga benta-benta? Okay ba sa alright? <laughs> So, mga hindi pa nakapag-subscribe, please like and subscribe! Mama Neng's Vlog. For today guys, ang isi-share, ang isi-share ko sa inyo ay uh, bakit um, sari-sari store ang aking pinili na maging. O, di ba? Maging. Kasi since na maliit ako, yung ate ko yung nasa ate ko kami nakatira kasi yung maaga namatay yung aming nanay. Uh, bali two years old pa lang ako, wala na kaming nanay. And yung aking mga kapatid, eh, watak-watak kami guys kasi alam niyo naman pag walang nanay, di ba? So yung aming father naman nandun sa kabilang baryo, naghahanap buhay din kasi sinasaka niya yung mga sakahan ng aming mga kamag-anak na, hmm, alam niyo naman, mayaman. So kami mahirap na mahirap lang guys. So ang itinatak ko talaga sa isip ko is yung sari-sari store. Alam niyo ba kung bakit? Kasi guys, kahit na umulan, umaraw, bumagyo, kung ano pa yan na mga uh, hindrance na magtatrabaho tayo, di ba? Kahit kung magtatrabaho kasi, susuungin mo yung ulan. Kung minalas-malas ka pa, susuungin mo yung baha. And ang aga mo magising, tulog yung anak mo na iwan mo, uuwi ka ng gabi, tulog din yung anak mo na uwian mo. So, ang sabi ko, sari-sari store talaga kasi kahit sa bahay ka lang, pwede ka maglaba, pwede ka maglinis, lahat ng gusto mo, pwede mong magawa kasi nasa bahay ka nga lang. And kung sa bahay ka lang, ay kung sari-sari store ka, kahit na gusto mong matulog, pwede kang matulog kasi wala kang nga amo, di ba? Kaya talaga guys, napaka the best talaga na uh, hanap buhay is sari-sari store. Mahirap, siyempre wala namang trabaho hindi mahirap, di ba? Lahat mahirap, pero I mean, kung uh, oo nga, office ka nga nagtatrabaho, eh bakit? Kikitain mo rin naman yung kinikita ng mga nag-o-office ah. Pero ikaw, may ano ka, may free time ka, pwede ka matulog.
Ano po yon?
Ano?
Natatawa ako mga langga kasi kanina pa siya nakatayo dyan, hindi siya tumatawag. Eh, naantay ko rin naman siyang tumawag. <laughs> Hindi, hindi, parang hindi ko na ano kasi nga sabi niya tagal, tagal pa ba yan? <laughs> Ay nako, nakakaloka yung mga customer natin minsan, di ba? Kasi nga na nahihiya siyang to ano, kasi akala niya may kausap ako sa ano, sa cellphone. Kasi kanina nung bumili siya ng una, tumawag yung kaibigan ko na nasa Singapore. Kaya akala niya nag-uusap pa din kami. So kaya sinilip ko na lang siya, kaya tsaka tinawag ko na bibili na. So ano na ba yun? Nawala na tuloy ako sa focus. So ayun na mga langga, kapag nag-double sipag tayo, hindi lang or minsan lima pa. O, di ba? Basta magsipag tayo, kikitain natin yung kinikita ng mga nag-o-office, di ba? Daig pa natin sila minsan. Pero kung tatamad-tamad tayo, wala tayo kikitain. Kaya yun mga langga, dinadaan ko na lang sa biro, lalo na yung mga kaklase namin nung high school. Grabe. Ang gaganda ng buhay. Pag-uwi ng bahay, wala hayahay, walang ginagawa, di katulong. Pero ngayon, ang ganda na ng mga kurso, ang ganda ng mga trabaho, pero walang, buti pa nga tayo kahit sari-sari store tayo, pero meron tayong, di ba? Kaya ako, hindi ko ikinakahiya na ako'y sari-sari store owner lang at walang tinapos. Kasi kung susumahin total, mas maganda pa yung uh, income natin compare sa kanila. Kasi yung kinikita nila, more than pa yung kinikita natin. Agree ba kayo dyan, mga kasari ko? Agree? Comment down below. And eto ngayon guys, kasi nung nasa Singapore ako, nagkasakit yung anak ko. Nagka-kidney siya, basta something sa kidney, nagmamanas na yung kanyang buong katawan. So, uh, dapat mag-renew ako na aking kontrata. Pero sinabi ko kay amo na tapusin ko na lang yung aking isang buwan kasi isang buwan na lang natitira. At ako'y uuwi na. Kasi nga, ang hirap nga naman, may, may pera nga tayong kinikita pero panay naman nasa ospital yung aking mga anak. So, what if na uuwi na lang ako at mag-put up na aking uh, sariling sari-sari store. So, ito na nga ngayon mga langga. Huwag tayong magmadali. Darating din ang panahon na makakaraos tayo. So, ngayon ipapakita ko sa inyo yung aking kinita sa buong maghapon. Kaya ako, hindi ko talaga ikinikahiya ang sari-sari store. Kasi, Yung, yung income natin, di ba? Yung income natin. O, di ba? Mga langga, tingnan nyo lang. Hindi naman ito sa pagmamayabang. Ayan. Ayan. Yung kinikita ng mga nag-o-office. Triple yung kinikita natin compare sa sahod nila. At least tayo, kumikita ng triple. Nakapagpahinga pa tayo, pero sila, oras nila nasa office. Yung utak nila nasa office. Yung katawan nila nasa office. Pero yung sahod nila, ganun lang. Tayo dito sa bahay, nakapagpahinga, nakakain, nakakatulog. Kahit sabihin late na yung ating, uh, minsan yung kain natin kasi nga maraming namimili. Pero worth it naman sa maghapon. Pero yung ating income, ganon. Sa isang buwan, ganyan. Isa kanila, ganon lang. So, mas lamang pa rin yung may sariling sari-sari store compare sa tayo ay mag tatrabaho sa opisina or mangangamuhan. So, that's it for today's vlog. Huwag nyo nang sabihin nagmamayabang ako. Gusto ko lang ma-inspire, lalo na yung mga O F W. Katulad ko dati na nangarap din. Ituloy nyo lang, mag-ipon lang kayo ng kahit dalawang taon, basta makapag-ipon ka lang kahit konti lang. Ako kasi thirty thousand lang yung aming ni-start dito, pero ngayon nakapagpundar na kami, nakapagbili na kami ng sasakyan, nakapili na kami ng mga ilang motor, yung mga gamit dito sa bahay. And nakikita nyo mga langga, ayan. So, di ba? Ayan. Puno. Puno pa rin yung ating sari-sari store. O, di ba? I hope guys, ma-inspired kayo sa aking uh, ini-share ko sa inyo kasi lahat ng mga sinasabi nila mahirap, pero naranasan ko rin yan. Pero thank you Lord kasi na-survive namin lahat. And salamat talaga sa inyong mga um, walang sawang pagsuporta. God bless everyone and keep safe. Bye-bye.